Naglabas ng silver needle ang lalaking nakasuit, saka sinaksak ang katawan ng babae. Isa pa, agad namang nag-react ang babae na 30 taon nang nakoma. Kasabay ng pagtilamsik ng dugo, ay unti-unting nanumbalik ang pakiramdam ng babae. Ngayon lang pala ay desperadong itinigil ng lalaki ang kanyang sasakyan. Nakiusap sa kanyang asawa na manatili sa bahay kasama niya upang ipagdiwang ang anibersaryo ng kanyang kasal. At narinig ito ng kaibigan ng kanyang kapitbahay, at galit na inutusan ang lalaki na umalis dito. Huwag hayaan silang makaligtaan ang anumang bagay na mahalaga. Nakita ng asawa ang kanyang sarili na hindi nakaimik at tumangging pumunta. Bumaba ng sasakyan at inilabas ang divorce papers. Inutusan siyang pirmahan ito. Nang makitang malapit ng magdiborsyo ang kanyang mga magulang, natakot ang kanyang anak hanggang sa himatayin. Nagmadali ang lalaki para pagalingin ang kanyang anak. Ngunit ang pagkilos na ito ay nagpagalit sa kanyang asawa. Tama na, Depfong, huwag ka nang magbunyi at magsayaw sa harapan ko. Sa paglipas ng mga taon, naghanap ako ng maraming sikat na doktor, lahat sila ay nagsabing walang masama sa pagkakaroon ng magandang katawan. Buti na lang iba ang sinabi niya na masayang may sakit na walang lunas. Manloloko lang siya na ayaw makipagtalo sa asawa niya. Ngayon ay gusto na lang niyang gamutin ang sakit ng kanyang anak. Pagkatapos ay tinawag ng lalaki ang kanyang sekretarya. Sa mga salita ng kanyang sekretarya, nalaman niya na ang tradisyonal na gamot ng pamilya ng hari ay nakakapagpagaling ng sakit ng isang prinsesa. Kaya sumugod siya doon. At 30 taon nang nakoma ang royal lady dito. Palaging sumasakit ang ulo ng may-ari buong araw, iniisip kung paano gagamutin ang kanyang karamdaman. Ngunit walang makakapagpagaling sa sakit ng apo. Nang sila ay nalilito kung ano ang gagawin, ang alipin ay nagdala ng mabuting balita. Anong nakakatawa dun? May mga tao dyan na nagsasabing nakakapagpagaling ng mga sakit. Baka isang klase ng scam yan, sabihin sa kanya na lumabas agad. Teka, tawagan mo ang taong iyon para sa akin. Kung hindi ko mapagaling ang pamangkin ko, sasabihin ko sa kanya. Nang matanda, manloloko lang ang ganitong klaseng tao. Kahit anong paniwalaan niya, gagawin niya. Laging koma ang pamangkin ko, basta may kislap ng pag-asa, hindi ako susuko. Ikaw si Lord Vong Tudoki ng pamilya Vong, di ba? Tama yan. Maaari ko bang itanong kung ano ang iyong pangalan? Ang pangalan ko ay Daipfon. Kaya mo bang gamutin ang sakit ng pamangkin ko? Walang problema. Ngunit narinig ko na si Mr. Wang dito ay mayroong 1,000 taong gulang na dragon fruit. Kung pagagalingin ko ang sakit ni Wang Xiaoshu, hindi ko alam kung maibibigay sa akin ni Mr. Wang o hindi. Yun lang. Para pagalingin ang sakit ng apo ko.
Huwag mong sabihin sa akin na ito ay isang maliit na halaman. Kung gusto mo ang buhay ko, hindi ako tatanggi. Masyadong nagpapalabis si Tuan Wang. Kaya tingnan natin kung paano ang sakit ni Wang Xiaoshu. Paano ko gagaling ang pamangkin ko? Daip Chen Sing. Kailangan ko ng acupuncture ng madalian. Kung huli na, siguradong wala sa oras. Ano ang nangyari sa aking pamangkin sa huli? At saka, alam mo ba kung paano gamutin ito? Kung hindi mo alam kung paano gamutin ito, hindi mo ito mapapagaling. Hindi sa hindi ako naniniwala sa'yo. Kakadating mo lang at gusto mong magpa-acupuncture sa apo ko. Natatakot ako na kung hindi siya makatanggap ng kanyang acupuncture sa lalong madaling panahon, hindi siya mabubuhay ng higit sa 5 minuto. Ano? Malakas na sigaw. Nakikita ko na isa kang manlilinlang na dalubhasa sa panlilinlang sa iba. Kung sinabi ni Daip Tien, minsan lang ako maniniwala. Umaasa pa rin ako na ililigtas ni Daip Tien ang aking pamangkin. Itigil mo yang kamay mo. Oh, Mr. Liu, dumating ka na, sino ang batang ito? Ji Liu, ang pangalan ng taong ito ay Daip Fong. Isa siyang manloloko. Dumating siya sa bahay ng royal family, at sinabi namin na siya ay isang medical na doktor o isang bagay. Mapapagaling ba ang sakit ng ating ginang? Sa lahat ng lupain ng Mediterranean, bawat doktor na may kaunting reputasyon ay aking tagasunod. Bakit wala akong kilala na character na katulad mo? Kritikal ang sitwasyon ng reyna. Kakausapin ko yan mamaya. Teka. Nagmadali siyang gawin ang naturang acupuncture. Paano kung nangyari ito sa ating ginang? Saka bakit? Ang sakit ni Wang Xiaoshu ay kasing delikado ng sinabi niya. Nakikita kong nagpapanggap ka lang na demonyo. Totoo ba yan? Mangyaring tanungin si Ginoong Liu, sa huli, kung anong sakit ang mayroon si Buong Tiu Thu ay napakalinaw. Si Princess Wang ay may naipon na dugo sa likod ng kanyang ulo, at ito ay humantong sa isang pagkawala ng malay. Kailangan ko lang ng reseta para sa circulatory medicine. Kung inumin ang gamot, mawawala ang sakit. Totoo ba yan? Mr. Liu, mabilis na magreseta ng gamot para sa amin. Siyempre, ngunit bago magreseta, hindi ba dapat patalsikin ang impostor na ito? Hindi lihim sa iyo ang pagpasok ko. Nakita ko ang taong ito na may balak na saksakin ang puntod ng banal na bangka ng prinsesa. Kung hindi ko ito ititigil sa oras, natatakot ako na ang buhay ng prinsesa ay mahirap pangalagaan. Bakit may ganyan? Gusto ko talagang saksakin ang punto ng tangkuan ni Wang Xiaoshu. Pero ginawa ko ito para iligtas ang prinsesa. Nagsisinungaling ka ng walang hiya, nakikita kong sinusubukan mong saktan ang asawa ko, at wala kang etika sa medisina. Kailangan mong parusahan ng mabigat.
Siyempre, niloko kami niya, muntik mo nang patayin ang among babae. Isang tao, mangyaring ilabas ang pekeng doktor na ito para sa akin, maghintay. Deptin, sabi mo mapapagaling mo ang sakit ng pamangkin ko. Totoo ba yan? Kung mayroon akong acupuncture ngayon, 100% akong sigurado na mapapagaling ko ang sakit ni Wang Xiaoshu. Ngayon 80% na lang. Nandyan ka pa rin, nagsasalita, at nakikipag-usap. Alam kong hindi ka pa nakakita ng kabaong na walang luha, di ba? Nagkunwari siyang multo, at kusa siyang niloko. Kung magde-delay si Mr. Wang kahit sa level ko, 50% lang ang tiyak. Ji Buong Ngay, sinisiguro ko sa kamahalan, hindi masyadong malala ang sakit ng prinsesa, basta ako ay kumilos, gagaling si Miss Buong. Nasaan ang mga tao? Sipain itong Depfong para sa akin. Nadine, kamusta? Di ba sabi mo okay lang ang apo ko? Ito ang aking MR money. Hindi ko rin alam. Libre, hindi mo alam kung bakit. Ngayon ka lang nagsalita ng malakas, sabi mo magiging maayos ang apo ko. Tapos may pinalayas ako. MR Wang, bitawan mo ako. Sir, di ba napaka-normal niya? Tama Deptin, kanina sabi mo ang daan mo ang tamang daan. Ngayon ay napalampas ng prinsesa ang pinakamagandang pagkakataon para sa kanyang paggaling. Isa pa, nanghihina na ang katawan niya. Kahit kumilos ako ngayon, 30% lang ang sure. Halatang hindi mo kayang gamutin ang aming ginang. Paano kung 30% sure? Talaga, walang ganoong kasanayan. Manahimik ka, kakaunti ang mga bagay na gumana at walang hindi. Labas. Oo, ano man ang mangyari, Dep Chensing, umaasa pa rin akong iligtas mo ang aking pamangkin. Nagmamakaawa ako. Mr. Wang, narito ako dahil dito, at hindi na ito maaaring maantala pa. Hindi na magtatagal ang sakit na ito. Ngayon ay ipagpapatuloy ko ang paggamot. Kung hindi ako tinatawag na Lanhash, makikita mo kung ito ang maalamat na dragon na acupuncture o hindi. Di umano'y may hindi kilalang Diyos ng medisina na kumukuha ng kamatayan sa pamamagitan ng paa o sa malamig na bakal sa tuktok ng bundok. Magsanay sa loob ng 749 araw upang ihagis ang karayom na ito. Isa lang sa mundo na nasa kanyang mga kamay. Maaari ka bang maging isang mahusay na tao? Huwag kang umasa na itatago mo ito sa akin. Siyempre, gusto kong igarantiya ang karangalan ng pamilya Wang. Pansamantalang lumabas ang prinsipe. Kailangan ko ng tahimik na lugar sa pagpapagaling. Okay, pasensya na. Ito may lalabas na magaling na lalaki. Naligtas ang kanyang pamangkin. Pagkagising, nasaktan ang prinsesa. Sino ka? Ano ang mali sa akin?
GNG. Isang linggo ka nang nakoma at niligtas kita. Kung medyo huli na, natatakot ako na hindi mailigtas ang iyong buhay. Nalason ka. Paano ako malalason? Bago ang koma, madalas ka bang managinip sa gabi at wala ka ng lakas? Ang mga sintomas na ito ay tumatagal ng higit sa isang buwan. Hindi niya mahanap ang dahilan ng kanyang karamdaman. Paano mo nalaman? Ito ay dahil sa pagkasira ng kaluluwa. Ang lason na ito ay walang kulay at walang amoy. Ang pag-iwan lamang nito sa silid ay magiging sanhi ng pagkawala ng buhay ng taong nalason habang nasa koma. Ano? Ngunit ang aming maharlikang pamilya ay mahigpit na binabantayan, kaya ang mga tagalabas ay walang pagkakataon na lason ako. Kung hindi ako nagkakamali, sino ang nagbigay sa iyo ng mabangong bag na ito? Binigyan ako ng butler. Anya, mapapabuti nito ang kalidad ng pagtulog. Mukhang hindi nagkamali ang hula ko. Ang housekeeper na ito ay isang taong malas, hindi nakakagulat na pinipigilan niya akong iligtas ka ngayon. Matapang talaga ang taong ito. Ngayon hihilingin ko sa aking lolo na hulihin siya. Teka, dapat ipaubaya sa akin ang bagay na ito. Lolo Hadin, sa wakas nagising na ang iyong pamangkin. Lolo, huwag kang masyadong mag-alala. Na. Pagkagising ko, gumaan ang loob ko. Ano ang nararamdaman mo ngayon, mas malusog ba ang iyong katawan kaysa dati? May agos pa rin ng mainit na hangin sa loob ko. Ito ay napakabuti. Gusto kong umupo. Deptin, ito ang lahat ng resulta ng iyong mga pagsisikap. Hindi malilimutan ng aming pamilya si Mr. Vuong, kaya hindi namin kailangang maging magalang. Sa wakas ay nagising na ang babae. Anong ginagawa mo ngayon? Binabalaan kita. Bagamat gising na ang babae. Pero hindi ibig sabihin niligtas siya, hindi naman siguro masyadong malala ang sakit ni Madam Wang. Mr. Wang, gusto mo bang malaman ang sanhi ng sakit ni Princess Wang? Huwag mong akitin si Mr. Vuong sa bahay namin, ano ang dahilan ni MRS ito ay isang pisikal na kahinaan lamang. Itinikom niya ang kanyang bibig. Deptin, paliwanagan mo ako. Ipaliwanag ang dahilan kung bakit nakoma si Vuong Tiu Thiu. Talaga hindi dahil sa sakit. Nalason niya ng iba. Ano? Pagkalason. Paano kaya yon? Oo, ang aming sistema ng seguridad ay napakahigpit. Paano nalason ng iba ang anak natin? Bukod dito, napakaraming doktor ang dumating upang suriin. At wala ni isang doktor ang nagsabi na si MRS Wang ay nalason ng isang tagalabas. Siyempre, walang posibilidad na lason si Miss Wang. At ang taong naglason sa lason na ito ay ang iyong mayordomo. Et.
Nagsisinungaling siya. May proof ka ba? Ang mabangong bag na ito ay ang ibinigay sa kanya ng kasambahay na si Buong. Tama. Sinabi rin sa akin ni Master Wang na ilagay ito sa ilalim ng unan. Sa pagsasabi, maaari itong mapabuti ang kalidad ng pagtulog, ibig kong sabihin ay mabuti. Kaya, ano ang problema? Ang iba pang mga gamot sa sachet na ito, lahat ay may sedative effect, maliban sa isang ito. Ano ito? Ito ay soulgrass. Ito ay isang napakabihirang makamandag na damo. Ang mga nakakalason na sintomas ay mahirap ding kilalanin. Ngunit kung dalhin mo ito sa loob ng halos isang buwan, maaari itong pumatay ng mga tao. Anyway, anong meron? Ito ay imposible. Ilang tao sa mundong ito ang nakakaalam kung sino ka? Sinabi niya na hindi ito mali. Walang ganap na higit sa 10 tao sa mundong ito ang makakaalam ng elixir na ito. Wala kang swerte. Isa ako sa mga taong iyon. Sir, hindi po namin kayo tinatrato ng masama. Bakit mo ako nilalason at may mukha ka pa rito? Kasalanan niya ang lahat ng ito. Ano? Maldita na matanda. Halatang alam niya na balak kong pakasalan ang babaeng iyon, pero hindi siya pumayag na ibigay siya sa akin. Nagtrabaho ako bilang isang kabayo para sa iyong hari sa loob ng 10 taon. Baka hindi ako karapat-dapat. Para lang dito, gusto mong patayin ang maharlikang pamilya. Lolo, sinhadin lang ang tanging tagapagmana mo. Hanggat namatay siya, magiging akin si Fuonggia. Ang kasambahay ng hari, inalagaan siya ng hari sa loob ng maraming taon. Hindi ka ba nakakaramdam ng pasasalamat? Ano ang pasasalamat? Ang alam ko lang ay ang hari ang mananalo. Sinabi sa kanya ng aking mga magulang na namatay din ang kanyang panganay na anak dahil sa bahaging iyon ng kaluluwa. Biglang namatay ang tatay ko. Kaya mo ba ako nilason? Hayop ka! Hindi siya tinatrato ng pamilya Wang ng masama. Nilason at nasugatan niya ang kanilang mag-ama. Malupit yon. Napakalupit. Tumahimik ka. Ang lahat ng ito ay dahil sa iyong kamay na sumira sa aking magandang kwento. Kung hindi, ang taong iyon ay patay na, ang buong kaharian ay magiging akin. Ikinalulungkot ko na hindi ko ito makrop sa daan-daang mga larawan. Ang kanyang kwento ay dumating sa lupaing ito. Nabubunyag na ang plot. Gusto mong itaas ang iyong kamay para magbanta. Yung thought, childish. Hindi ka maaaring tumakas, kahit na mula sa isang solong tao ngayon. Ano ang gustong gawin ng mga taong ito?
Ang lobo na hayop ay naglakas loob na lihim na makipagsabuatan sa iba pang mga angkan. Mga magulang, kung sinisisi mo ang iyong sarili, sisihin mo ang iyong sarili. Kung masunurin mong ibibigay sa akin si buong para pamahalaan. Tapos hindi ako nakikipagtulungan sa ibang klan. Ang pangalang Tiyun Han Vong An ay magtataksil kay Artie. Sa mundong ito, ikaw talaga ang mananalo para maging hari. Ikaw, pero medyo mabait pa rin ang mukha ko. Matanda, ngayon ay binibigyan kita ng pagkakataon. Inutusan niya ang lahat ng nasa kaharian palabas, at nais niyang gawin ang kanyang sarili bilang hari. Tapos yung babaeng yun para sa akin. Patatawarin ko ang iyong mga mortal na kasalanan. Masyado kang nangangarap, hayop ka, kaya wag mo akong sisihin kung malupit ako. Feeling mo talaga nanalo ka. Kung basura ka at gusto mong mamatay agad, papatayin muna kita. Huwag hayaan silang mamatay ng mahina. Bigyan mo ako ng grupo ng mga walang pangalan na bastard na naglakas loob na tumahol dito. Sino ka? Sino ka pa rin? Sa mundong ito, bakit may mga taong umaasa lang sa sariling lakas? Ngunit magagawang talunin ang lahat ng mga masters na ito.